Dahil taga ako 100.
Oo. So, ang
Okay. Makita pag lugi na gagmay kayo.
So, kumusta mo ron na amoy bugas karon?
Gamay kayo mong bugas.
Ha?
<laughs> Gamay kayo.
Yan ay bugas. Kaunan.
Daan din yun. Masukal na daan.
Diri diri tayo.
Walang daan. Masukal. Delikado sa banakon. Meron namang daan dito. Kaso lang maputik.
Maputik.
Maputik yung daan.
Asa man ni dapit layo?
Kali lang tunda. Diyan man umakal.
Di ni maak.
Ngagat ra.
Dali, dali, dali.
<laughs> Ayaw to kaya. Ayaw to kaya.
Naman ko nagbay.
Ayaw to kay.
Ano mo gianan diri sayon ra. Una dito miyagi oh, lisod mo dito.
Meron tayong hatira ng biyuda dyan matanda. Putik.
Ay, gamit mo yung kuyaw.
Putik na daan. Ay, magian ra din nato bro. Kung nagpuyo diya ba?
Ba ni?
Ha?
Ladang ko laban eh, dili ka bugat.
Nganong kada adlaw man ang laba?
<laughs> Ilam ning bulingon.
Ha?
Ilang taon ning bulingon.
Bulingon sa
Ilang apong.
Aw kanang suhulan ka? So kanang imong gilabhan,
Ilang apong. Isa ilo ba dito? Arcel.
Gisuhulan ka?
Dahil taga ako 100.
Oo. So
Okay. Ang kita pag lubi na gagmay kayo.
Tagaan ka nag ginagmay pod usahay.
Oh. Kung ko kita, taga tinto gagmay.
Kinsa ray pangalan nimo, nay?
Cecilia pa ni kuan Puyo.
Oo, ang imong bana,
Tomas Panila.
Pila ka buok anak ninyo?
Trece.
13.
Urot na kami niya tuloy patay.
Naminyo na niya, tulo ang patay. Tay, kinsay pangalan mo, tay?
Tumas.
Tomas, unsa pa inyong panginabuhi?
Ako ko panginabuhi ko, say magkulang. Wala ko kanang magol ko sa hay. Magol.
Mamagol. So, kumusta mo ron? Naa mo'y bugas karon?
Gamay kayo mong bugas eh.
Ha?
<laughs> Gamay kayo. Dala.
Naa mi hatag ninyong kuan ha? Kanang bugas, ha? So, ito, asa na ibutang?
Ano ano ni? Ari kamo ani.
Yan, ay bugas. Naa mo'y bugas ha?
Oh,
Salamat po nito.
Oo. Mao na lang konsumo ninyo.
Mga Ang abot yung grasya tano.
Ha? Oo, kung na may bugas na po'y para pangsudan. Palit mo isda, ha?
Oh, salamat na.
Pangsudan, ha? Mayroon tayong bigas. Mayroon tayong cash para pang ulam-ulam din nila, ha?
May daghang salamat kami.
1,000, 1,200 para palit og isda, ha?
Oh.
So, yan po ay maraming salamat sa Charity Ladies of Melbourne, Australia. Maraming salamat po sa inyo. Sila si nanay po ang binigyan namin ng ano po, konsumo.
Dahan salamat.
Si nanay naglabara. Pilar po ihatag ana imong kuan ay.
Say 100.
Kaniro, ang kita, depende sa kita nila.
Say 100 po tao.
Kung gamay lagi, 100. Dako-dako, 200.
So human anag ikaw na ihatod po nimo.
Naraman ilang ba, nagbukwas ko silang bulingon gapon, mong ilaban.
Ngaram.
Ikaw tay wala ka na magol ron.
Wa pa ko ka bagol kay basa kayo ni taon. Bagol.
Mao ni titikaw. Layo maging sabay.
Ya, unsa may ikasultiin mo sa grasya karon?
Kaso salamat taon.
Ngaming dahan salamat daw, <laughs> nabot ng grasya. <laughs>
<laughs> Oh, so nagrasyahan ta ron.
Salamat. Oh, salamat taon ay kay tagaan mig
<laughs>
Hindi.
grasya di eh.
May na lang na pangkonsumo niya.
Pagbaon.
Palit pagkapalit po mo isda na no, sudan.
Mao. May kami dahan salamat inyo, sir.
Oo.
<laughs> Nabot ang kuan.
Tay.
Salamat.
Oo.
Salamat taon.
<laughs> Pasalamat si tatay sa grasya karon.
Grasya, grasya ba?
Oo.
Ang grasya nga.
So mao ni ilang balay diri eh.
Hindi salamat.
Abot.
Oo.
Abot mo taon.
Wala isa pa yan.
Hinahinay ko taon.
Oo. Oh, sige ha. Oo, tay.
Salamat sila.
Salamat.
<laughs> Wala isa pa yan.
Ah.
Ha?